Hey guys! Look! It's Lanson. So nag-crave ako. Ito ay gawa sa cassava or kamoteng kahoy. Simple lang yung mga ingredients. Lagyan mo lang ng sugar or asukal, konting-konting salt para lang may touch ng alat, hindi naman puro tamis, and then milk. Pagkatas mo, steam mo siya, and pag malapit nang maluto, lagyan mo ng butter or margarine. So dito, butter yung ginamit ko. Then, tinakpan ko lang ulit, and after a while, ayan na, may masarap na akong merienda. Mother ko madalas kasi magluto nito, so sa kanya ko natutunan kung paano siya gawin. Napakadali lang. Kapag marami akong time, for the next vlog, I will show you the step-by-step process from start to finish. Right now, ito muna.
Oh yeah.
Ayan, ang sarap. Enjoyin ko muna to. Thank you sa pagsama. Until next cooking sessions. Bye!